Huwag ka nang umiyak. Namimiss mo yung mga kapatid mo, no? Kaya mo, ituring mo silang kapatid. Ano ko, ituring mo silang kapatid si Ate Ashley, ha?
Tunay ko talaga.
Jerome. Kaya mo na si Ate Ashley, naalala niya yung mga kapatid niya. Huwag ka nang umiyak. Naalala mo pa rin ba sila?
Opo. Ang kapatid kong isa.
Siguro kung buhay pa sila, ikaw rin
Nung buhay pa.
yung nag-aalaga sa kanila ngayon, no?
Opo. Ako.
Ano pa't si Ashley ang magpapakain kay Kuy Kuy ngayon, no? Subuan mo na, Ashley.
Opo. Ah.
Gutom na gutom na si Kuy Kuy, oh.
Ano?
Okay lang ba sa'yo na maging kapatid si Kuy Kuy, Ashley?
Okay lang po.
Naawa ka ba sa kanya?
Naawa ako dito sa bata na to eh.
Bakit? Ba't ka naawa sa kanya?
Kasi lagi na siya nagutom.
Ha?
Lagi siya lang gutom.
Ah, lagi siyang gutom. Oh, Koy, ano Koy? Taba niya ni Kuy Kuy, oh.
Tumaba nga po eh.
Ganito po mag-alaga ang buong Bench TV team, no?
Nanukin mo na.
At talagang nataba po sila lahat.
Hello po.
At nagaling dahil po sa pag-aalaga at pagmamahal. Importante po rin yung pagmamahal, hindi lang po pag-aalaga basta, no?
Ah. Ah.
Ito po si Jerome, kumakain po siya ng gulay kung ano-ano natin.
Kuya, huwag mo palitan. Jerome.
Gulay po.
Kulay.
Ma'am?
Lata.
Anong tao. Ito po yung kay Ashley at sinusubuan niya muna po si Kuy Kuy, no?
Opo. Mamaya, wait lang po. Patatapos po ang sasubuan dito.
Wow, bait naman ni Ate Ashley.
Nanok.
Mabait na kapatid din pala si Ate Ashley.
Ubusin ha. Ng kanin mo. Puro.
Ano? Ano, Ashley?
Ubusin mo muna pagkain niya, puro inom.
Tama yun.
Mamaya na inom ulit ha. Patapos mo kumain. Unti na lang.
Masarap pagmasdan, no? May wala, ano. Ano to?
Naalagaan ko po to. Araw-araw. Napapakain ko, napapapaligo. Pero po, mamaya papaliguan ko po.
Mamaya, papaliguan mo siya mamaya.
Makikita niyo po nga papaliguan ko siya. Ah. Aha. Sabi ko ha.
Makatuwa si Ashley, no?
Ah.
Wow, ang galing ni Ate Ashley talaga. Mamaya, pagtapos niya, kumain ka na rin, ha?
Naalaga. Opo. Patapos dito. Pa.
Kasi po si Kuy Kuy hindi makakain mag-solo. Kasi, ay, makakain man po siya kalat-kalat, kaya mas mabuti po na may po, at maganda pa rin po yung may, ano, may nagpapakain.
Hindi siya po, hindi siya maayos ang kain niya. Nakakalat po kasi siya eh, nabigay ko po sa kanya eh. Nakakalat po. Ah, ah, ah.
Ah, wow.
Kay kain ha?
Ano masasabi mo, Jerome, na may ate ka na?
Huwag mo palitan.
Sa Ate Ashley.
Ayos lang po.
Masaya ka na. Gusto mong maging ate sa Ate Ashley? Ang tama, yan, no? Parang dalawa na kayo tutulong kay Kuya Kuya, no?
Oh. Nunok ha? Dapat nakita ko nanunok mo. Oh, ah.
Galing naman ni Ate Ashley.
Patapos mo dito ha. Kakain ako mamaya.
O, si Ate Ashley naman kakain, ha?
Patapos ko dito sa'yo. Nunok. Nunokin mo.
May naalala ka ba? Naalala mo ba yung kapatid mo sa kanya?
Opo.
O, ano si Ashley, naalala?
Nice po ako kasi mapamahal po ang mga kapatid ko ganyan.
Bakit na parang naiiyak ka, Ashley?
Hindi, mapamahal ako sa kapatid ko ganyan.
Ah, napapamahal ko sa...
Kaya sa kapatid ko po, kapatid ko dalawa.
Ah, kaya naalala mo sila, naalala mo sila.
Opo, ilibing na po semeteryo. Semeteryo po nga kapatid ko.
Kaya ka biglang naalala mo sila, bigla ka napaiyak.
Opo.
Ito, mga Ashley. Bakit, ano, namimiss mo ba sila, yung dalawa mong kapatid?
Dalawa. Dahil po may sakit po siya.
May sakit sila.
Opo. May sakit po sila sa puso po.
Kaya bigla ka, kaya parang inano mo sila Jerome pati si Kuy Kuy na kapatid.
Natunay ko po mga kapatid ko dito. Si Jerome.
Huwag ka nang umiyak. Namimiss mo yung mga kapatid mo, no? Kaya mo, ituring mo silang kapatid. Ano ko ay, ituring mo silang kapatid si Ate Ashley, ha?
Tunay ko talaga.
Jerome. Kaya mo, naiyak si Ate Ashley, naalala niya yung mga kapatid niya. Huwag ka nang umiyak. Naalala mo pa rin ba sila?
Opo. Kapatid kong isa.
Siguro kung buhay pa sila, ikaw rin
Nang buhay pa.
yung nag-aalaga sa kanila ngayon, no?
Opo. Ako po naalaga kanda lahat. Kaya papakain ko sila. Tara dito, Jerome. Ako na sasuba sa'yo.
Si Ate Ashley na, tapos na daw, Ashley. Huwag na, Ashley. O, ikaw naman kumain, huwag ka na umiyak. Wala. O, masaya na rin yung mga kapatid mo kasi ano, nakikita nilang mabait kang bata at naasikaso mo yung si Jerome at si Kuy Kuy kahit hindi mo sila tunay na kapatid, no?
Lagay mo na ito yung mga plato mo.
Diyan mo na lang ano yung pagmamahal niyo sa dalawa mong kapatid na nawala, no?
Basta ang turing ko dyan kay Ate Ashley po.
Opo.
Ituturing ko na siyang kapatid.
Tama yun, no? Very good. Galing Kuya Jerome. Huwag ka na umiyak, ha? Ayaw mo yan. Huwag ka na umiyak.
Opo. Na tunay niya po nila ako kapatid. Ate niya po nila ako.
Naalala po ni Ashley yung mga kapatid niyang nang nawala na daw po, no?
Kapatid ko dalawa. Yung isa ko kapatid na ampon ni Dudong. Kapatid Papa.
Tama na, huwag ka na umiyak.
Na ampon nila kasi kapatid ko yun. Ayoko mawala yung mga kapatid ko eh.
Naalala mo sila? Huwag ka na umiyak.
Nailibing cemetery.
Kaya mo na, kain na, huwag ka na. Huwag mo na sila alalahanin, masaya na yun, no? Ikaw, sila yung guardian angel mo ngayon, no?
Opo.
Huwag ka na umiyak.
Masaya po ako na dito na ako sa Center 1.
Ito, kain ka na. Ikaw naman ang kumain. Tama, huwag ka na umiyak. Ayan po itong update natin. Naiyak tuloy si Ashley. Kasi habang po nakakain niya si Koy Koy, naalala niya po yung dalawa niyang kapatid na nawala na daw po, no?
May kapatid po ako dalawa. Isang kapatid.
Huwag ka na umiyak. Sige na, tama na. Kain ka na. Huwag mo na alalahanin yun, no? Kain ka na. Magbabay ka na sa mga viewers natin.
Bye-bye po, mga viewers natin dyan.
I love you po.
I love you po.
Ito pong update natin kay Jerome, kay Ashley at Koy Koy, no? And God bless po.
Love this po. Bye.